Pinasok ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation at Philippine Competition Commission o PCC ang condominium unit na pag-aari ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa Taguig City. Sinalakay nila ang unit sa bisa ng isang inspection order mula sa Makati City RTC para kumalap ng mga ebidensya na magpapatunay sa pagluluto umano ng bidding para sa flood control projects. Nang makaakyat sa penthouse floor ng gusali, sinalubong agad ang mga otoridad ng pitong abogado ng SunWest Corporation at NICO. Dito inilimitahan ng mga abogado sa 8 ang bilang ng mga maaring pumasok sa condo unit ng dating kongresista. Ayon sa isang source ng GMA Integrated News, may mga nakuhang dokumento ang mga otoridad na may kaugnayan sa bidding at flood control projects. Sa ngayon, sinelyohan na ng NBI at PCC ang mga nakalap na dokumento at nakatakda itong ipa-photocopy. Naging limitasyon kasi sa inspection order na inilabas ng korte ang pagbabawal na kunin basta ang mga dokumento at sa halip ay maaari lang itong siyasatin, kopyahin o kuhaan lang ng litrato. Dahil dito pag-aaralan ng NBI kung paano magagamit ang mga na-recover na ebidensya sa condo unit para sa case build-up laban sa dating kongresista at sa iba pang personalidad na makikita sa dokumento. Samantala, bukas ang Malacanang sa posibilidad na magbigay ng pabuya para sa sino mang makapagtuturo o makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan ngayon ni Zaldy Co. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, bagaman wala pang napag-uusapan tungkol sa reward system, maaari itong ikonsidera ng palasyo para mapabilis ang pag-aresto kay Co. Batay sa huling impormasyon, nagtatago sa Portugal ang dating kongresista.